Tuloy-tuloy ang pag-alalay ng pamahalaan sa mga lugar sa bansa na labis na pinadapa ng epekto ng El Niño. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Assistant Secretary Joey Villarama ng PCO at tagapagsalita ng Task Force El Niño na mahigpit ang bilin ni Pangulong Marcos Jr. na walang dapat maiiwan na lugar na tinamaan ng tagtuyot pagdating sa tulong mula sa pamahalaan. Ngayong araw, mga residente naman mula sa mga bayan ng Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte at Lanao del Norte ang bibisitahin mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para mag-abot ng tulong. Hindi bababa sa 10 million bawat lugar na tulong pinansyal. Sa pinakahuling datos, umakyat na sa 9.5 billion pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura. Katumbas ito ng 163,000 na hektarya ng pananim. Habang nasa 374 na munisipalidad naman at lungsod sa buong bansa ang nagdeklara na ng state of calamity ng dahil sa El Niño.
Papatapos na po ang buwan ng Mayo pero hindi pa po officially na-determinate yung El Niño climate pattern. So konting tiis pa po in terms of conserving our limited resources like water and electricity and food. Pero kahit hindi pa po tapos ang El Niño ay kailangan na po natin paghandaan po ang La Nina dahil mas mapinsala ito lalo na in terms of agriculture.